Isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan sa iyong batok, parang may matang nakatitig mula sa kadiliman. Isang pamilyar na tinig ang bumubulong sa likod mo, ngunit alam mong mag-isa ka lang. Tanong, posible kayang ang kaluluwang iyon ay hindi pa alam na siya'y patay na? Sa video na ito, susubukan nating tuklasin ang isa sa mga pinakamatinding misteryo ng buhay at kamatayan. Isang tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa isipan ng mga tao sa iba't ibang panahon, kultura at paniniwala. Alam ba ng mga patay na sila ay patay? Kapag huminto ang tibok ng puso, kapag wala ng hininga, ano ang kasunod? May kamalayan pa ba ang kaluluwa? O naglalagalag na lamang ito, hindi alam na tapos na ang kanyang buhay sa mundo? Kung ikaw ay isa sa mga taong nahuhumaling sa mga kwento ng kababalaghan, espiritu, at ang di maipaliwanag na misteryo ng kabilang buhay, huwag kang aalis. Siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Dahil dito, ilalantad natin ang mga kwentong bumabalot sa dilim at ang mga tanong na pilit na nilalampasan ng siyensya at pananampalataya. Ang pananaw ng siyensya. Kapag tumigil ang tibok ng puso, karamihan ay iniisip na dito na nagtatapos ang lahat. Ngunit ayon sa ilang pag-aaral, hindi ganoon kasimple ang kamatayan. Sa mga unang 5 hanggang 10 minuto matapos ang klinikal na pagkamatay, nananatiling aktibo ang utak. Oo, kahit wala ng pintig ang puso at hininga, ang utak ay patuloy na nagpapadala ng senyales. Sa katunayan, may mga naitalang brainwaves na halos kapareho ng mga brainwaves ng taong gising, parang nasa panaginip o mas malalim pa. Sa panahong ito, may mga tao na sinasabing nakaranas ng tinatawag na near death experience o NDE. Karaniwan sa mga nakaligtas mula sa bingit ng kamatayan ang nagsasabing nakita nila ang isang maliwanag na liwanag sa dulo ng isang mahabang tunnel. May mga nagsasabing narinig nila ang boses ng kanilang mga mahal sa buhay o ng isang nilalang na hindi nila maipaliwanag ngunit nagdudulot ng kapayapaan. Ang ilan ay tila humiwalay sa kanilang katawan. Nakita nila ang sarili nilang katawan habang minamadali ng mga doktor ang resusitasyon. Para bang lumulutang sila sa itaas, pinagmamasdan ang lahat mula sa ibang dimensyon. Marami na ang sumailalim sa masusing panayam matapos makaligtas mula sa kamatayan. At kapansin-pansin, halos magkakapareho ang mga kwento nila. Liwanag, katahimikan, boses, at ang pakiramdam ng paglayo sa katawan. Hindi ito isolated case. Mula Amerika hanggang Asia, iba't ibang kultura ang may halos kaparehong paglalarawan ng karanasan. Bakit? Ngunit sa kabila ng mga nakakatindig balahibong kwento, may ibang pananaw ang agham. Ayon sa ilang eksperto, maaaring ito raw ay epekto ng kakulangan ng oxygen sa utak. Kapag nawalan ng sapat na supply ng hangin ang utak, nagkakaroon ng tinatawag na hallucinations, mga imaheng nililikha lamang ng isang nalilitong isip. Ang liwanag sa dulo ng tunnel, maaring epekto ng pagkamatay ng central vision habang ang peripheral vision ang huling nawawala. Ang tinig, maaring echo lamang ng mga naunang alaala o stimulus bago mawala ng malay. At ang out-of-body experience, posibleng epekto raw ito ng pagbabago sa activity ng temporoparietal junction, isang bahagi ng utak na responsable sa ating pakiramdam ng sarili. Ngunit kung lahat ay gawa lamang ng utak, paano maipapaliwanag ang mga taong nakakita ng mga eksaktong detalye ng nangyayari sa kanilang paligid kahit wala na silang malay? May mga kaso na nailarawan ng pasyente kung paano siya niresusitasyon, kung sino ang umiyak sa tabi niya, o kung anong kanta ang tumutugtog sa background. Lahat ito habang clinically dead na siya. Sa puntong ito, lumalabo ang linya sa pagitan ng agham at misteryo. Ang tanong, gaano natin talaga naiintindihan ang kamatayan? At kung ang utak ay patuloy na aktibo kahit saglit pa matapos ang kamatayan, posible kayang sa mga sandaling iyon, alam ng kaluluwa na siya ay patay na? O baka nga, mas matagal pa nating nalalaman ang ating kamatayan kaysa sa inaakala natin. Pananampalataya at kultura. Sa pagtalakay natin ng siyensya, nakita natin kung paanong sinisikap nitong unawain ang kamatayan gamit ang lohika at ebidensya. Ngunit sa mata ng pananampalataya at kultura, mas malalim, mas misteryoso, at mas espiritual ang kahulugan ng kamatayan. Para sa maraming tao, ang tanong na, alam ba ng patay na sila ay patay na, ay hindi lang basta pagninilay sa utak, ito ay tanong ng kaluluwa. Sa Kristyanismo, ang kamatayan ay simula ng walang hanggang buhay. Paniniwala ng maraming Kristiyano na sa oras ng pagkamatay, ang kaluluwa ay haharap sa Diyos para sa paghuhukom. Kung ang kanyang buhay ay naging matuwid, siya ay dadalhin sa langit. Ngunit kung siya ay nabuhay sa kasalanan, sa impyerno ang kanyang hantungan. Sa paniniwalang ito, malinaw, alam ng kaluluwa ang kanyang kalagayan. May kamalayan siya kung siya'y naligtas o pinarusahan. Samantala, sa Budismo, ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi isang bahagi ng paulit-ulit na siklo ng buhay, ang tinatawag na samsara. Kapag namatay ang isang tao, ang kanyang kaluluwa ay muling isisilang sa ibang anyo, tao man, hayop o nilalang, depende sa karma na kanyang naipon. Layunin ng bawat kaluluwa na makalaya sa siklong ito at makamit ang nirvana, isang estado ng ganap na kapayapaan. Sa ganitong pananaw, may posibilidad na hindi agad alam ng kaluluwa na siya'y patay na, lalo na kung malakas pa ang kapit niya sa nakaraan. Maaring magpatuloy siyang maglakad sa mundo, bitbit ang alaala ng kanyang nakaraang buhay. Sa Hinduismo, kahalintulad, Ang paniniwala, karma ang batayan ng muling pagkabuhay. Kung mabuti ang iyong naging buhay, isisilang kang mas mataas na nilalang. Ngunit kung puno ng kasamaan, maaaring sa susunod ay maging hayop o mababa ang iyong kalagayan. Dito, ang kaalaman ng kaluluwa ay tila nadidilim sa bawat panibagong anyo, parang panaginip na paulit-ulit, ngunit hindi mo matandaan. Sa Islam, malinaw din ang aral tungkol sa kamatayan. Sa oras ng pagkamatay, ang kaluluwa ay dadaan sa tinatawag na barzakh, isang pagitan ng buhay at muling pagkabuhay sa araw ng paghuhukom. Doon siya ay huhusgahan batay sa kanyang mga gawa at sa huli ay itatalaga sa paraiso o sa impyerno. Sa paniniwalang ito, ang kamalayan ng kaluluwa ay nananatili. Alam niya ang kanyang sinapit at pinaghahandaan niya ang pagharap sa Diyos. Ngunit hindi lang mga relihiyon ang may kanya-kanyang salaysay. Sa kulturang Pilipino, puno rin ng makukulay at misteryosong kwento ang ating paniniwala tungkol sa mga patay. Ayon sa mga alamat, may mga kaluluwa na naliligaw, hindi makatawid dahil hindi nila alam na sila ay patay na. Naglalakad pa rin sila sa mga lugar na pamilyar, tinatangka pa ring makipag-usap sa mga buhay, naghahanap ng direksyon. May mga multong hindi matahimik dahil may iniwang unfinished business, utang, kasalanan, o lihim na hindi naibunyag. Sila ang mga nagpaparamdam, nagpapakita o nagpapadala ng mensahe sa panaginip. At syempre, hindi mawawala ang mga nilalang sa ating folklore na sinasabing mga kaluluwang hindi pa rin batid ang kanilang kamatayan. Ang tiyanak, isang sanggol na namatay nang hindi nabinyagan, ngayon ay nagpapakita sa kagubatan. Ang White Lady, isang babaeng namatay sa trahedya, paulit-ulit na nagpapakita sa parehong lugar. At ang mga duwende, maligno, o multo na pinaniniwalaang kaluluwa ng mga taong hindi pa handang lisanin ang mundo. Sa lahat ng ito, isang tema ang paulit-ulit. May mga kaluluwang hindi agad nakakaunawa sa kanilang pagkamatay, parang panaginip na hindi agad nagigising. At marahil, kaya nga sila patuloy na nagpaparamdam sa atin, naghahanap ng sagot o tulong o kahit simpleng pagkilala na sila ay minsang naging bahagi ng mundong ito. Sa puntong ito, lilipat tayo mula sa pananaw ng siyensya at relihiyon patungo sa mga personal at totoong karanasan, mga kwentong hindi maipaliwanag ng agham, ngunit paulit-ulit na nangyayari sa iba't ibang tao sa buong mundo, kabilang na rito sa ating sariling bayan. Isipin mo ito, isang gabi, habang nakaupo ka sa sala, biglang lumamig ang paligid. Sa kabila ng saradong bintana at pintuan, may maririnig kang mahihinang yabag. Lumingon ka at sa kanto ng iyong mata, may aninong dumaan. Hindi mo maipaliwanag, pero alam mong may presensya. Isa sa mga pinakakaraniwang kwento ay ang muling pagpapakita ng mga yumaong kamag-anak. May mga taong nagsasabing nakita nila ang kanilang namatay na lolo, lola, asawa o anak Minsan sa panaginip, minsan gising na gising. Sa ilang pagkakataon, may mga detalyeng binabanggit ang espiritu na hindi alam ng kahit sino sa pamilya na kalaunan ay napapatunayang totoo. Halimbawa, isang babae ang nagsabing nakita niya ang kanyang ama sa tabi ng kanyang kama ilang araw matapos itong mailibing. Ang ama ay tila malungkot at paulit-ulit na sinasabing, "Huwag mo akong kalimutan." Nang ipagtapat ito sa pamilya, doon lang nila nalaman na may lihim pala itong sulat para sa kanya na hindi naipabot. Mayroon ding mga kaso ng mga bata na tila may alaala ng nakaraang buhay. Isang batang lalaki sa Mindanao ang sinasabing nakapagsalita ng ibang wika na hindi naman tinuro sa kanya. Bukod pa rito, alam niya ang pangalan ng isang lugar na ni minsan ay hindi pa niya napupuntahan. Nang dalhin siya roon, tinuro niya ang isang bahay at sinabing, "Dito ako namatay." Napag-alaman ng mga residente na isang batang lalaki nga ang namatay doon maraming taon na ang nakalipas. Ang tanong, paano ito nalalaman ng isang bata? At kung totoo man ito, kailan natapos ang buhay at kailan nagsimula ang panibago? Samantala, may mga albularyo at espiritista sa Pilipinas na sinasabing may kakayahang kumausap sa mga kaluluwa ng yumao. Ayon sa kanila, may mga espiritong nagpapakita upang humingi ng tulong. Maaaring gusto nilang makausap ang kanilang pamilya, magpaabot ng mensahe o hilingin na ipagdasal sila para matahimik. May mga pagkakataon rin na ang espiritu ay hindi alam na siya'y patay na. Naguguluhan sila, tinatanong kung bakit hindi sila naririnig o nakikita at kailangan pang ipaliwanag sa kanila ng espiritista ang kanilang kalagayan. Isang nakakatindig balahibong halimbawa ay ang tungkol sa isang lalaki na palaging nakikita sa gilid ng daan tuwing gabi, nakaupo, tila nag-aabang ng sasakyan. Maraming motorista na ang nagsasabing nadaanan nila ito. Ngunit nang tanungin ang mga taga roon, sinabi nilang matagal nang patay ang lalaking iyon, nasagasaan sa mismong lugar kung saan siya laging nakikita. Sa huli, napag-alaman na ito'y isang kaluluwang hindi nakatawid. Marahil, inuulit niya ang huling sandali ng kanyang buhay. Marahil, hindi niya alam na tapos na ang lahat. At may mga kwento pa na tila nagpapakita ng mga kaluluwang patuloy pa ring nakikisalamuha sa mundo ng mga buhay. Sa isang lumang bahay, may naririnig na tinig ng batang tumatawa. May mga laruan na kusang gumagalaw, ngunit walang bata sa bahay. Sa pag-iimbestiga, nalaman ng mga may-ari na dati pala itong bahay ampunan at may batang namatay doon dahil sa sakit. Hanggang ngayon, tila naroon pa rin siya, naglalaro, naghihintay. Ang lahat ng ito ay nagpapahiwatig ng isang posibilidad. May mga kaluluwa na hindi alam o ayaw tanggapin na sila'y patay na. Nakakapit pa rin sa alaala ng kanilang buhay, sa pagmamahal, sa takot o sa pagsisisi. Sa pagitan ng ating mundo at ng kabilang buhay, Maaaring may mga nilalang na naiwan, naghahanap ng liwanag, naghahanap ng sagot. Sa puntong ito, balikan natin ang tanong, lahat ba ng kababalaghan ay kailangang ipaliwanag gamit ang espiritual o supernatural? O baka naman may mas makatwirang paliwanag, isa na galing mismo sa ating isipan? Una, alamin natin ang epekto ng trauma sa ating pag-iisip. Ayon sa mga psychologist, kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay o kung dumaan tayo sa isang matinding karanasan, madalas ay nagkakaroon tayo ng tinatawag na trauma response. Sa gitna ng lungkot, takot o guilt, naghahanap ang utak natin ng kasagutan, ng koneksyon. Kaya't minsan, ang isang tunog, anino o kilabot sa likod ng leeg ay maaaring pakahulugan ng isipan bilang multo o presensya. Hindi ito nangangahulugang imahinasyon lamang, kundi isang pagsubok ng ating isipan na makahanap ng kahulugan sa pagkawala at pagkalito. Ikalawa, may konsepto na tinatawag na memory imprint. Ayon sa ilang eksperto sa larangan ng parapsychology, kapag may isang pangyayaring sobrang emosyonal, halimbawa ay matinding lungkot, galit o takot, maaaring maitala ang enerhiya nito sa isang lugar para itong pag-ukit ng alaala sa paligid. Isang babae, halimbawa, na paulit-ulit nakaririnig ng sigaw sa lumang bahay, napag-alaman na doon pala dating nanirahan ang isang mag-asawang laging nag-aaway. Ang tanong, tunog ba ito ng espiritu o echo ng emosyon na naiwan? At panghuli, may tinatawag na collective belief o sama-samang paniniwala. Sa mga lipunan o kultura na malakas ang paniniwala sa multo tulad ng Pilipinas, mas mataas ang posibilidad na makaranas ang mga tao ng tinatawag na paranormal activity. Hindi dahil gawa-gawa lang, kundi dahil nakaprograma na sa ating isipan na ang kakaibang tunog o kilos ay dapat ikabit sa isang multo o kaluluwa. Sa madaling salita, kung ano ang pinaniniwalaan ng marami, iyon ang mas madalas na nakikita, naririnig at nararamdaman. Sa pananaw ng sikolohiya, ang mga multo at karanasan kaugnay sa kanila ay maaaring bahagi ng ating emosyon, alaala at paniniwala. Lahat ay bumubuo sa isang napakalalim na koneksyon sa pagitan ng buhay at kamatayan. Totoo man o hindi ang mga espiritu, isang bagay ang malinaw. May bahagi sa ating isipan na patuloy na naghahanap ng sagot, ng katiyakan at ng pag-unawa sa misteryo ng kamatayan. Konklusyon at pagninilay sa ating paglalakbay sa misteryo ng kamatayan, marami tayong tinahak na landas. Mula sa mga paliwanag ng agham, mga aral ng relihiyon, makukulay na paniniwala ng kultura hanggang sa mga kwento at karanasang tila lampas sa pangkaraniwan. Sinabi ng agham na ang utak ay nananatiling aktibo ilang minuto matapos ang opisyal na pagkaputol ng buhay. Ang mga near-death experience, mga liwanag sa dulo ng lagusan, pakikipag-usap sa mahal sa buhay na yumaon, ay maaaring bunga ng kakulangan ng oxygen sa utak, isang natural na ilusyon ng isipan habang unti-unti itong namamaalam. Ngunit kahit ito'y ipinaliwanag ng agham, ang damdamin at lalim ng karanasang iyon ay hindi basta-basta nabubura. Samantala, sa pananampalataya, bawat relihiyon ay may kanya-kanyang pananaw. Ang Kristyanismo, Islam, Hinduismo, at Budismo, lahat ay may paliwanag tungkol sa kaluluwa, kabilang buhay, reinkarnasyon at paghuhukom. Sa mga ito, may iisang tanong ang bumabalot. Ano ang mangyayari pagkatapos ng huling hininga? Hindi rin natin malilimutan ang ating sariling kultura, ang mga multo, white lady, tiyanak, at mga kwento ng kaluluwang ligaw. Mga alamat na tila nagbibigay mukha at boses sa takot at pag-asa natin sa kamatayan. At syempre, nariyan ang mga personal na karanasan. Ang mga taong nagsasabing nakausap nila ang kanilang mahal sa buhay matapos nitong pumanaw. Mga batang tila may alaala ng ibang buhay at mga espiritistang nakadarama ng presensya ng kaluluwa. Totoo man o hindi, ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng isang katotohanan. Patuloy nating hinahanap ang koneksyon sa pagitan ng buhay at ng kabilang buhay. Sa huli, walang tiyak na kasagutan. Ang kamatayan ay nananatiling isang mahiwagang tabing na wala pang nakakabukas ng lubusan. Marahil, hindi talaga ito dapat maunawaan, kundi maramdaman, pagnilayan, at tanggapin bilang bahagi ng ating paglalakbay bilang tao. At ngayon, isang huling tanong ang nais naming iwan sa'yo. Kung sakaling tayo'y nasa kabilang buhay na, malalaman kaya nating tapos na ang ating oras sa mundo? O baka naglalakad pa rin tayo, hinahanap ang mga sagot, hindi batid na iniwan na natin ang buhay na minsang ating tinawag na atin. Ito ang misteryo ng kamatayan at marahil sa paghahanap ng sagot, mas lalo nating nauunawaan ang halaga ng buhay. Naniniwala ka ba na alam ng mga patay na sila ay patay? O baka naman isa na lang silang alaala, isang aninong umiikot sa mundong matagal na nilang nilisan? Kung meron kang sariling karanasan, kwento, o paniniwala tungkol sa kabilang buhay o multo, huwag kang mahiyang i-share ito sa comments. Sino ang nakakaalam? Baka ang kwento mo na ang susunod naming talakayin. At kung gusto mo pa ng mas marami pang kwentong kababalaghan, misteryo, at malalim na pagninilay, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para ikaw ang unang makaalam sa susunod naming palabas. Hanggang sa muli, manatiling mulat at mag-ingat sa mga hindi nakikita.